Dumating na rin ang araw na pinakahihintay ni Jillian. Matagal na niyang pinapangarap ang pagkakataong ito, at ngayon ay narito na siya, handang-handa na sa bagong yugto ng kanyang buhay. Halos hindi niya mapigilan ang kanyang kilig. Ang bawat sandali ay puno ng saya at pananabik na para bang isang malaking sorpresa ang naghihintay sa kanya. Matapos ang ilang buwan ng pag-aabang, sa wakas ay papasok na siya sa sikat na bahay ng Pinoy Big Brother. Ang bahay na ito ay puno ng mga alaala at pangarap ng maraming tao at ngayon ay magiging bahagi na siya nito. Huminga siya ng malalim nang huminto ang sasakyan sa tapat ng iconic na gate. Ito na talaga. Ang bawat hakbang ay puno ng pag-asa at pangarap. Kumabog ng malakas ang kanyang dibdib. Ramdam niya ang bawat tibok ng kanyang puso na para bang ito na ang simula ng isang malaking pagbabago sa kanyang buhay. Ito na ang kanyang pagkakataon na matupad ang kanyang pangarap. Ang bawat sandali ay mahalaga at handa na siyang harapin ang anumang hamon na darating. Bumaba si Jillian sa sasakyan. Nanlalaki ang mga mata sa pagkamangha. Parang panaginip ang lahat. Ang paligid ay puno ng enerhiya at kasiyahan. Ang lakas ng energy at ramdam niya ang mga kamerang kumukuha ng bawat galaw niya. Ang bawat pag-click ng kamera ay parang musika sa kanyang pandinig. Huminga ng malalim si Jillian at ngumiti ng pagkalaki-laki. Ang kanyang ngiti ay puno ng pag-asa at determinasyon. Handa na siyang harapin ang hindi kapani-paniwalang adventure na ito. Ang bawat hakbang ay puno ng tapang at pag-asa. May halong kaba at excitement, tinahak niya ang kanyang unang mga hakbang patungo sa bahay ni Kuya. Ang bawat hakbang ay simbolo ng kanyang pangarap na unti-unting natutupad. Bumukas ang mga pinto at sumilip ang mundo na kanyang papasukin. Sandaling nag-alangan si Jillian, parang nabigla sa realidad na nandito na talaga siya. Ito ang lugar kung saan nagtawanan, umiyak, at bumuo ng matibay na samahan ang napakaraming housemates. Ngayon, pagkakataon na niya para gumawa ng sarili niyang kwento. Pagpasok niya, tuluyang naramdaman niya ang bigat ng sitwasyon. Mas malaki pala ang bahay kaysa sa nakikita sa telebisyon. Puno ng makukulay na muebles at kakaibang dekorasyon. Kahit saan ay may mga kamera, kinukuha ang bawat anggulo ng buhay ng mga housemates. Alam ni Jillian na mula sa sandaling ito, ang kanyang buhay ay ibabahagi na sa buong bansa. Isang mainit na pagsalubong ang sumalubong kay Jillian nang marinig niya ang isang pamilyar na boses. "Welcome to the P B B house, Jillian!" Bati ni Michael Sager, ang kanyang kapwa housemate, na may malawak na ngiti. Ang kanyang mabait na pag-uugali ay agad na nagpakampante sa kanya. "Ang saya na nandito ka na!" Nagulat si Jillian sa tunay na init ni Michael. Kahit magkalaban sila, tila totoong masaya siya na nandito siya. Ang welcoming aura ni Michael ay nagpaalala sa kanya na ang karanasang ito ay hindi lang tungkol sa panalo. Ito ay tungkol sa pakikipag-ugnayan sa mga tao mula sa iba't ibang antas ng buhay.
Ang mga sumunod na araw ay puno ng iba't ibang aktibidad. Natagpuan ni Jillian ang sarili na tumatawa ng higit pa kaysa dati. Ang nakakahawang tawa ni Michael ay may paraan para pasayahin kahit ang pinakasimpleng mga sandali. Nagkwentuhan sila ng mga biro, mga karanasan at mga pangarap na bumubuo ng isang koneksyon na higit pa sa kompetisyon. Nagluto man sila ng sabay, naglalaro o nagpapahinga lang sa sala, ang presensya ni Michael ay mas nagpapasaya sa karanasan. Napagtanto ni Jillian na ang bahay ni Kuya ay hindi lang isang kompetisyon. Ito ay isang plataporma para bumuo ng tunay na pagkakaibigan. Section five. Pagsasama sa mga gawain at hamon. Binigyan ng mga housemates ng iba't ibang mga gawain at hamon na idinisenyo para subukan ang kanilang mga limitasyon at hikayatin ang pagtutulungan. Ang bawat gawain ay may layuning hindi lamang subukan ang kanilang pisikal na kakayahan, kundi pati na rin ang kanilang mental at emosyonal na lakas. Sa bawat hakbang, natututo silang magtiwala sa isa't isa at magtulungan upang makamit ang kanilang mga layunin. Mula sa mga cooking competitions hanggang sa mga obstacle courses, hinarap nina Jillian at Michael ang bawat hamon ng may determinasyon at katatawanan. Ang kanilang pagiging positibo ay nagbigay inspirasyon sa iba pang mga housemates na magpatuloy kahit sa mga pinakamahirap na sandali. Ang bawat tagumpay at pagkatalo ay nagbigay ng mahalagang aral sa kanila. Sinuportahan nila ang isa't isa sa bawat tagumpay at pagkabigo, natututong umasa sa kalakasan ng bawat isa. Ang kanilang samahan ay naging mas matibay dahil sa mga pagsubok na kanilang hinarap. Ang bawat yakap at high five ay simbolo ng kanilang pagkakaisa at pagkakaibigan. Isang mahirap na gawain ang pagbuo ng balsa mula sa wala. Kinailangan nila ng matinding pagtutulungan at malikhaing pag-iisip upang magtagumpay. Ang bawat hakbang sa proseso ay nagpakita ng kanilang dedikasyon at kakayahan sa paglutas ng problema. Walang sawang nagtrabaho sina Jillian at Michael. Nag-isip ng mga ideya at ginamit ang kanilang kakayahan sa paglutas ng problema. Ang kanilang pagsusumikap ay nagbunga ng isang matagumpay na proyekto na nagpakita ng kanilang kakayahan at determinasyon. Sa kabila ng pressure, nakahanap pa rin sila ng mga sandali ng tawanan at pagsasama. Pinatunayan na kahit sa ilalim ng stress, nananatiling matatag ang kanilang samahan. Ang kanilang mga ngiti at tawanan ay nagbigay ng liwanag sa mga mahihirap na sandali at nagpatibay sa kanilang pagkakaibigan. Section six. Mga usapang puso sa puso. Habang lumilipas ang mga araw, natagpuan nina Jillian at Michael ang kanilang mga sarili na nakikipag-usap ng malalim. Ibinahagi nila ang kanilang mga pag-asa, takot at pangarap. Ipinapakita ang mga bahagi ng kanilang sarili na hindi pa nila naipakita kaninuman. Nagpapasalamat si Jillian sa kakayahan ni Michael na makinig ng walang paghuhusga, na lumilikha ng isang ligtas na lugar para maging vulnerable siya.
Isang gabi, habang nakaupo sila sa balkonahe na tinatanaw ang mga ilaw ng lungsod, ibinahagi ni Michael ang kanyang hilig sa musika. Si Jillian, na dati ay nahihiyang kumanta sa publiko, ay nagulat sa sarili nang sumabay siya. Naghalo ang kanilang mga boses na lumilikha ng isang sandali ng purong saya at koneksyon. Section seven. Ang kapangyarihan ng koneksyon. Habang tumatagal, napagtanto ni Jillian na ang kanyang oras sa bahay ni Kuya ay hindi lamang tungkol sa panalo sa isang kompetisyon. Ito ay tungkol sa mga koneksyon na kanyang ginagawa, ang mga aral na kanyang natututunan, at ang personal na paglago na kanyang nararanasan. Ang pagkakaibigan kay Michael ay naging isang hindi inaasahang regalo na nagpapaalala sa kanya ng kapangyarihan ng koneksyon ng tao. Alam ni Jillian na kahit paglabas nila ng bahay, mananatiling matatag ang kanilang samahan. Mayroon silang naibahaging tunay na espesyal at iyon ay isang premyo na mas mahalaga kaysa sa anumang premyong pera. Section eight. Isang paglalakbay ng pagtuklas sa sarili. Habang papalapit na ang pagtatapos ng kanyang oras sa bahay ni Kuya, naglaan si Jillian ng oras para pag-isipan ang kanyang paglalakbay. Sa bawat araw na lumilipas, mas lumalalim ang kanyang pag-unawa sa sarili. Ang mga sandaling ito ng pagninilay-nilay ay nagbigay sa kanya ng pagkakataon na suriin ang kanyang mga karanasan at matutunan mula sa mga ito. Pumasok siya sa bahay bilang isang kabadong dalaga, hindi sigurado sa kanyang sarili at sa kanyang lugar sa mundo. Ang kanyang mga unang hakbang sa loob ng bahay ay puno ng kaba at pag-aalinlangan. Ngunit sa kabila ng kanyang takot, nagpatuloy siya, dala ang pag-asa na matutuklasan niya ang kanyang tunay na pagkatao. Ngunit sa pamamagitan ng mga hamon, tawanan at pagkakaibigan, natuklasan niya ang isang lakas at katatagan na hindi niya alam na taglay niya. Ang bawat pagsubok na kanyang hinarap ay nagbigay sa kanya ng bagong pananaw at lakas ng loob. Ang mga tawa at luha na kanyang ibinahagi sa kanyang mga kasama ay nagpatibay ng kanyang loob at nagbigay sa kanya ng inspirasyon. Ang karanasan ang nagtulak sa kanya na lumabas sa kanyang comfort zone, harapin ang kanyang mga takot at yakapin ang hindi alam. Sa bawat hakbang na kanyang ginawa, natutunan niyang magtiwala sa kanyang sarili at sa kanyang kakayahan. Ang mga hamon na kanyang hinarap ay nagbigay sa kanya ng lakas ng loob na harapin ang anumang pagsubok sa hinaharap. At sa paggawa nito, natuklasan niya ang isang kumpiyansa at pagtanggap sa sarili na mananatili sa kanya kahit matapos nang tumigil ang mga kamera. Ang kanyang paglalakbay ay nagbigay sa kanya ng bagong pananaw sa buhay at sa kanyang sarili. Ang kumpiyansa na kanyang natamo ay magbibigay sa kanya ng lakas ng loob na harapin ang anumang hamon sa hinaharap.
Lumabas si Jillian sa bahay ni Kuya na may pusong puno ng pasasalamat. Alam na ito ay simula pa lamang ng isang kapanapanabik na bagong kabanata sa kanyang buhay. Ang kanyang mga karanasan sa loob ng bahay ay nagbigay sa kanya ng lakas ng loob at inspirasyon na harapin ang anumang hamon sa hinaharap. Sa kanyang paglabas, dala niya ang mga aral na kanyang natutunan at ang mga alaala ng kanyang paglalakbay ng pagtuklas sa sarili.